Alright mga paps, you know. Ito update sa karugtong natin kahapon, linggo, you know. Ah, hindi tayo bumiyahe mga paps. Magandang araw, Lunes na ngayon. So babiyahe tayo, kaya nga lang time check tayo, nine thirty na. So ang gagawin ko muna ngayon, nakabiyahe na tayo ng isang biyahe, no, mga paps. Tanghali na rin ako lumabas, you know. Ah, uwi muna tayo para ano natin yung ano, pagkain ng mga anak ko dahil wala silang kasama ngayon dahil pang araw na si misis. So mga paps, uwi muna ako at bibili ako ng ulam, magluluto at sabay biyahe ulit. So, yeah, dito tayo ngayon sa Caloocan, uh, sa party. So abangan nyo ang kaganapan sa araw na to, no? Maraming salamat sa mga uh, viewers natin. Ayan, shoutout pala kay Nilong, yung nasa Saudi, no? Kasi nasa Dubai yung kagawad natin ng kaibiga, gobernador natin, ano? So maraming salamat sa pag-sponsor niya. So nag-abot siya ng pang pag-games natin, mga premyo. So ayan, abangan nyo yung mga gagawin natin, ano, sa kalye. Ah, malaking bagay yun. Yan, shout out sa mga nasa Dubai, na mga O F W dyan, mga sa Saudi, saka sa Dammam, shout out dyan, you know? Yung mga sa ibang bansa, ayan, maraming maraming salamat sa panonood nyo sa ating munting channel, no? Ayan, ingat po kayo palagi dyan, uh, sa abroad. So, ang sa amin, uh, sana makapagbigay kami ng saya sa inyo mga uh, paps, mga kapaps din natin dyan. Ganun talaga ang buhay, tuloy lang. Kahit anong pagsubok pa yan. Siyempre, mas di mo na tuloy, tudas na. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat. So, muli, ayan. Pauwi muna tayo at bibili tayo ng ulam. So, ah, tingnan nyo na rin kung paano. Ganyan talaga ang magulang, no? So, diretso na tayo sa malapit, bibili na maulam. Tingnan natin kung ano pwedeng ulamin ng mga chikiting natin, no? At so, uh, ngayon nga, tinawagan ko sila, kagigising lang nila. Alam mo naman yung mga bata, eh, no? Tanghali na, pag walang pasok, tanghali na talaga. Hayaan muna natin. Pero pag may pasok na, umaga na yan. Ah, maaga yan pa magigising mga paps. Yan. So, bang-abang lang kung anong mga kagana, gana, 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 gana.
Laban mga paps natin dyan, uh, viewers natin dyan. Uh, shout out pala sa tita ko, ayan. Si Rohelia Puga. Ayan, shout out. Uh, shout out kay Upads, ayan. Sa viewers natin, subscriber natin, si Upads. Ayan. Eh, pasahero, kaya na natin na muna yan. Unahin natin muna ang ating mga chikiting. So, pagdating, saglit lang naman tayo makaluto niyan, basta may makain. Kasi kung maaga nagising yung panganay ko, pwede na siyang magbili-bili ng mga hotdog, marunong na siyang magluto eh, mga ganyan. Kaya lang eh, siyempre, mas maganda pa rin tayo ang mag-asikaso sa mga anak natin. Shout out nga pala kay Chomart Jel Arena, yan yung taga Samar, ayan, shout out sa iyo, no? Samar ba yun? Basta si Jel Arena. Yan, napakabait niyang viewers natin. At kasama natin yan sa work ng araw. So, shout out sa iyo, Ma'am Jel Arena. Ayan, malapit na tayo mga paps. Basta, sikapin natin ngayon, makapag-upload na tayo mga paps. Meron ako kinakain nandito ng hotcake eh. Talaga, paubos ko eh. Sana andyan siya para makapag-hotcake muna tayo. Masarap eh. Lagi kong binabalik-balikan pa. Ah, meron. Ay, alright, meron na siya paps na luto. Ayan. So, ayan. Meron na siyang luto. Bibili tayo mga paps. Masarap yung hotcake nila. Talagang masisiyang ka. Mabili ako ng dalawa. Ayan, shout out. Ito yung ginamit yung gitara niya. Oh. Anong pangalan mo, boss? Anong pangalan mo? Si Mark pala. Ayan. So dito talaga ako, ayan, oh, hotcake nila, oh, na. Napakasarap nito. Uy, mainit man yung binigay niya. Sobrang init. Hindi natin makain agad. Gusto ko yung medyo malamig lang sana. Ayan, oh. Dalawa ang binili natin. Yung mga anak ko, ay med- di masyado ano nito eh. Hindi nila gusto to. Ewan ko ba. Pero ako, gustong gusto ko to. Dahil nakasanayan ko na to. Ay, kaya boy. Biyahe mo na.
Layo rin na narating mo ah.
Oo. Kakarating pa tayong Laguna.
Ba, hindi mainam.
Ah, puro bagong luto daw. So, iwan na lang natin. Ayan, nakabili na tayo mga paps. So, let's G. Alright. Nakabili na tayo ng merienda mga paps. Ah, di ba? Ganyan na talaga ang buhay. Parang life. <laughs> Basta ang mahalaga, masaya. Eh, lahat ng tao ay mga uh, problema eh. Di ba? Ano lang yan, pagsubok lang yan. Sige, sumubok ka lang ng sumubok. Basta huwag kalimutan, manalig sa Panginoon. Dahil yan lang ang solusyon dyan. Alright mga paps, nandito na tayo sa bilihan. Bili na tayo. Yan. Ano tayong manok? Mag-adobo na lang. Alright. Wala kagandahan sa ganitong trabaho, eh, no? Hawak mo yung oras. So kung, kung meron kang kailangan sa bahay, magagawa mo. Diskarte lang. Kasi kung <clears throat> mamasukan ka, talagang buhos mo na yung oras mo doon. Hindi ka dula dito. Okay lang. Ah, ano ka lang. Ano na rin pala natin yung tubig natin, no? Kay kuya. Ano ba si kuya? Ya. Tubig ko doon. Kay Jay. Ah, may dalawang galon. Ah. At, ah. Yan, si kuya. Bisaya din yun. Bisdak. Kuya, ang kinuha ng tubig. Mabilis mag-deliver. So, luto muna tayo ng ulam. Hello. Alright. Andito na tayo sa ating bahay. So, magluluto na tayo ngayon ng ulam. Pamili na tayo. Meron na tayong rekado. Yan, oh. Para may makain ang chicken. Alright. Good morning. Yan, may iniwan akong bisita. Ano, kagigising niyo lang? Uy. Mag-alas diyes na.
Ha? Ayan. Good morning. Hello.
Hello. Hello.
So, magluto muna tayo ng ulam. Alright, Paps. Tanggal muna tayo ng uniform dahil magluluto tayo ng ulam. Tapos pagkatapos, kain, biyahe. Para makakain na sila. Alright? Putol-putol na lang. Putol.
Ay. Oh, mainit. Okay. Ito na lang ba? Ayan. Luto na tayo ng ulam nila. Mamaya pagkakain, magbiyahe na tayo ulit. Ayan, maraming salamat. Ayan. Alright. Yan mga paps, napakain na natin sila. So, pwede na tayong bumiyahe ulit. Yan, maraming salamat na nakarating kayo hanggang sa dulo ng ating vlog. Mga ano, nanonood. Maraming thank you. Ganito lang ang life natin, parang buhay. Alright. Ayan, masaya na sila nakakain. So, time check tayo, mag eleven na. So, nakakain na sila. Goods na goods na. Biyahe tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you very much. God bless all.
Ito ni kumain ka na nga, babiyahe na tayo ulit eh. Alright mga paps, let's go. Biyahe na tayo dahil nakakain na sila. Busog na? How about you? Okay, thumbs up. Yan, mga Inglesira yan mga paps. Ayan. So, biyahe na tayo paps dahil nakakain na sila.